Magandang gabi, mga idol, magandang gabi na maulan. At for today's video, mga idol, paki-support sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan Vlog, Jerry Bantilan TV. At ngayon tayo, mga idol, mag-update tayo dito sa ating posting nandito sa ating perimeter area dito sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila, mga idol. Medyo maulan, maulan ang gabi. Kanina pang umaga hanggang ngayon. Mukhang masama ang panahon, mga idol. Samahan niyo ako, mga idol, sa vlog ko ngayong gabi. Ang oras ay alas 9, alas 9:48. Yan. Ito, mga idol, update tayo, mga idol. Samahan niyo ako, mga idol, sandali nitong video natin. Maiksi lang. Ayan. For this video, paki-like sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan. Paki-like, paki-share, paki-subscribe, at pakipindot sa notification bell para ma-notify tayo sa ating mga YouTube na may upload natin ng mga video. Yan, para ma-notify tayo, mga idol. Tulungan na lang tayo, mga idol, para sa ating channel. Ito, mga idol, update ko sa inyo, mga idol. Yan. Yan ang sitwasyon natin ngayon dito sa Pugoso. Yan, o, umuulan at malamig ng gabi. Yan. Malamig ng gabi, mga idol. Yan dito, mga idol, Pugoso Street, Santa Cruz, Manila. Ayan ang sitwasyon natin dito sa Pugoso. Ayan o, umuulan dito sa Manila. Kahapon pa ito, mga idol. Kahapon ng umaga hanggang ngayon. Yan. Hanggang ngayon, umuulan. Ang sama ng panahon. Kanina ay may araw naman. Lumulutang yung araw. Magandang panahon nga ito. Maganda naman yung ano, panahon, mga idol, oh. Tingnan mo ang langit. Kita-kita nga blue, may bituin pa. May bituin pa ang kalangitan, pero bakit umuulan? Yan. Yan, umuulan. Hindi natin alam kung bakit. Talagang masama ang panahon. Mag-December pa naman. Sana ngayong Pasko ay wala nang bagyo. Ang maramdaman na natin init. Yan.
Yan banda sa Hizon Street nan mga idol. Fugoso Street, corner Hizon, Santa Cruz, Manila. Yan. Yan ang sitwasyon. Samahan niyo ako mag-update dito sa lugar ng Maynila kung saan tayo ngayon naka-duty. Yan, ito ang aking perimeter area mga idol. Yan, ito ang Fugoso papuntang palengke sa Central Market. Yan. Kung sino man naka alam dito sa lugar na ito sa Fugoso. Yan. I-like, i-share ninyo mga idol. Umuulan, umuulan. Ay, ang panahon ng lamig ng hangin. Ang panahon natin ngayon ay nagkaiba na. At lagi tayo magdasal sa ating Panginoong Hesus Kristo. Siya lang nakakaalam sa lahat, mga idol. Mega shout out pala dyan sa Cebu, Luzon, Visayas, Mindanao. Nasalanta ng bagyo. Ingat-ingat kayo lahat dyan at sana nakakahaon kayo kahit papano. At sana ngayong Pasko ay okay na kayong lahat. Ingat kayo dyan. Ako, taga Mindanao ako. Nandun na aking mga kapatid sa Mindanao. Mayroon naman sila dumaan naman ang bagyo noon nakaraan, pero awa ng Diyos, okay naman sila. Yan, dito lang tayo mga idol, nag-update tayo sa ating area. Yan. So, kumusta, kumusta na kayo lahat dyan, ating mga charity vlogger. Yan, kumusta kayo dyan? Shout out sa inyo lahat dyan, mga charity vlogger, lahat-lahat. Shout out sa inyo dyan. Ingat, ingat tayong lahat. Lagi tayong magdasal sa ating Panginoong Hesus Kristo, sa ating tagapagligtas sa lahat, na sana gabayan tayo palagi araw-araw sa ating trabaho at sa ating darating na mga sakuna at iba pa. Magdasal tayo na sana ligtas tayo lahat. Ayan. Ligtas tayo sa lahat na lahat, lahat ng mga darating ng mga sakuna. Ayan mga idol. Ayan ang ating mga crew ng Jollibee. Ayan. Nagtatapon na ng dandahan lang, dandahan lang, dandahan. Ayan. Ayan na yung ating 7-Eleven. Dito lang sa tawid yan. Mercury Drug. Ayan, Mercury Drug. Ayan.
Yan, Angel Burger. Yan, Angel Burger. Maraming pagkain dito pag nagugutom ka. Maraming mabilihan dito, mga idol. Yan, oh, Angel Burger yan. Burger ng bayan. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. At mag-ingat tayong lahat dyan. God bless you all. Thank you, thank you. Mga viewers at mga subscribers, supporters, maraming salamat. Na-appreciate ko ang inyong pagtulong sa akin. Thank you, bye-bye. Mga OFW, ingat kayo. Ingat kayo, mga OFW. Lapit na ang Pasko, mga OFW, ingat kayo dyan.